Yo! Kamusta kayong lahat? Welcome sa isang edisyon ng Ser Lupheht T V kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Ser Lupheht at sa video na to, pag-uusapan natin as requested by our our ba? <laughs> Subscriber, shoutout kay Jamela. Request niya, ano daw yung mga bagay na maituturing na red flag sa mga lalaki? Ganun ba yun? Um, karamihan sa mga makakasagot nito, babae actually. Babae. Kaya nang sagutin ng babae ito eh. Pero, syempre, hangga't maaari, ayoko sana magbigay ng opinion tungkol dito kasi syempre, lalaki ako. Pero, hindi naman kasi tayo pare-pareho ng standards eh. Posible na yung red flag sa kanya ay green flag sa taong to. Iba-iba kasi yun eh, di ba? Pero siguro para sa akin na lang, so opinion ko lang to ah. Oh, <laughs> sa palagay ko, isang red flag sa isang lalaki is kapag walang pangarap sa buhay. Yun. So mga girls, sa mga babae dyan, out there, no? Kung long-term relationship ang hinahanap niyo, lahat naman siguro, pero hindi ko rin alam, yung iba kasi nakikipaglaro eh. Doon ako inis na inis eh, sa mga ano, yung nakikipaglaro lang. So, <clears throat> genuine love yung hinahanap, syempre. Huwag kayong pipili ng lalaki na walang pangarap sa buhay. Yung ano, yung parang walang gustong marating, yung mga, yung parang walang goal sa buhay. Yung parang kontento na siya na ganyan, kontento na siya na yan, lumaki na lang siya pagkalabas niya sa sinapupunan ng nanay niya. Huwag. Kasi ganito yan. May mga times na, especially pag yung lalaki nagmula sa isang mayamang bansa, <laughs> mayamang pamilya, parang may meron siyang mindset na habang buhay na mayaman yung pamilya nila. So, hindi niya na kailangan na mag-aral, hindi niya na kailangan na mag-try ng bagong skills or i-improve yung sarili niya. Kapag ganun yung lalaki, takbo na kayo agad, no? Siyempre, hindi lang naman lalaki yung tinutulungan, siyempre, pati mga babae tinutulungan din natin, no? Para naman ano, maging masaya yung mundo. So unang-una, pag nakita niyo na yung lalaki ay walang pangarap sa buhay, Pero yung iba kasi sasabihin ano eh, uh, wag niyo agad husgahan. Okay, de mag-ano ka, mag-set ka ng ano, mag-set ka ng boundaries o mag-set ka ng time frame. <laughs> Dapat time bound. Bigyan mo siya ng ano, anim na buwan o ilan ba, isang taon. Grabe naman, tagal naman isang taon. Kasi, kasi sa unang pagkikita pa lang makikita mo na kung yung lalaki may pangarap sa buhay. Halimbawa, kung yung lalaki working student, yan. Ano yan? Um, sanay sa hirap yan. Kaya pagka kayo na, papahirapan ka rin. Hindi, joke lang. <coughs> Ibig sabihin, alam niyang magpursige sa buhay. Yan. Meron siyang pangarap. Diba? <clears throat> Pwede rin siguro sa lalaki yung yan, yung merong hobby, no? Hobby na ano ah, hindi paggawa ng kalokohan na. It, it is something na hobby na pwede niyang pagkakitaan. Or pwede siyang magkaroon ng sponsorship. <laughs> Pwede siyang magkaroon ng fame or pwede siyang magkaroon literal ng money, ng pera, pagkakitaan. Ano yun? Pwedeng sports, pwedeng music, pwedeng arts, pwedeng pagluluto, or any type of hobby na makakatulong para hindi lang ma-develop yung sarili niya, kundi para ano rin, mapagkukunan niya rin ng ikabubuhay. Pwedeng sideline or pwedeng yun yung main na purpose niya sa buhay. Yan. So, pag yung lalaki ay walang pangarap sa buhay, sige, bahala kayo. Bigyan niyo muna ng time. Pag, pag-isipan niyo muna o bigyan niyo ng chance, sige. Okay. Yun. Um, pangalawa, para sa akin, na red flag sa isang lalaki ay syempre yung ano, walang hygiene sa katawan. Diba? Ano yung hygiene? So sa mga lalaki na nanonood nito, alam niyo na yon. Dapat. Ako kasi, wala akong magawa kahit na maghilod ako. Yan na yan, yan ay kulay niyan. Oh, medyo pumuti nga lang dito eh. So, <clears throat> syempre, pagka yung kuko, yan, kailangan malinis. Puti na <laughs> kaagupit ko lang. Yan, ano pa? Kahit na ano naman, kahit na hindi naman mabango, pero basta dapat ano, syempre, malinis sa katawan. Tayo mga Pinoy lang talaga yung ganyan eh, yung naliligo araw-araw. Pero yung mga sa ibang bansa, di naman sila naliligo araw-araw eh. Dinadaan na lang nila sa pabango. <laughs> Yan, yung mga paborito nyo na mga ano na yan, mga Korean actors na yan. Di naman naliligo lagi yan. Tayo mga Pinoy lang talaga yung masipag maligo. <laughs> Yan. So hygiene, di ba? Kahit kuko sa paa, dapat naka ano yan, nakagupit yan. Kasi syempre, bakit gaano kahalaga yung hygiene? Kasi pagka nakita mo na yung lalaki ma- malinis, malinis sa katawan, He knows how to take care of her, of her, of himself, di ba? Kaya niyang alagaan sarili niya. Di syempre, expect mo, kaya kanya rin alagaan. Di ba? Malinis yan sa pananamit, sa basta malinis siyang palaging tignan. No? Sa kuko, mabango, yan. <clears throat> Ewan ko, ba't ako yung sumasagot dito? Dapat babae sumasagot dito eh, di ba? Pero para saan siguro, ganun. Parang reviewer ko rin ito na ipaalala sa sarili ko na kung ano yung mga sinasabi ko, dapat maita sa akin. <laughs> Like yung video, subscribe kayo, tuturuan ko kayo ng paano gumawa ng pabango. <laughs> Hindi, joke lang. Ano, mula sa pinagsama-samang talahib sa kagubatan. Wala namang talahib sa kagubatan. Yan, ano pa ba? <clears throat> um, syempre, sa una rin, kailangan, kaya kailangan talaga kilalanin niyo yung lalaki. Para saan red flag kapag yung lalaki ay merong anger issues. Grabe naman yan, di ba? Yung meron siyang poor anger management, di ba? Yung simpleng simpleng problema lang, parang ano, sumisigaw ka agad, di ba? Tapos hindi mo alam, ill-tempered pala, pala siya kapag sobrang galit na siya, mapagbubuhatin ka niya ng kamay, nakakatakot yun. So hindi lang to para sa mga babae, para rin sa mga lalaki. Please, no? Kung alam niyo sa sarili niyo na maiksi yung pasensya niyo, you have to work that out, no? Pag ano, pag sumikapan nyo, pagtrabahuhan nyo, magpursige kayo na ma-manage ng maayos yung galit, na huwag kayong basta-bastang nagagalit, no? Hangga't maaari, nauuso nga kayo nga ngayon yung sinasabing nonchalant, yung sinasabing nonchalant na yan. Hmm, mahirap naman kung kaka-nonchalant, hindi na nagagalit. Magpapakita pa rin kayo ng emotion. Guys, mga pare dyan. Pakita pa rin kayo ng emosyon. Pakita nyo pa rin yung naiinis kayo or nagagalit kayo. Pero, huwag yung sobra. No? Kasi para sa mga girls, red flag yun. Red flag yun mga girls. No? Hindi nyo alam, baka pagbuhatan kayo ng kamay niyan. So, wherein dapat yung lalaki, nagpo-provide siya dapat ng security, ng safety dun sa babae, di ba? Ilan yung nabigay ko? So, ano ulit? Um, kailangan may pangarap, or kapag walang pangarap sa buhay, walang purpose sa buhay, red flag yon. Kapag <clears throat> poor ang hygiene, red flag yon. And then, kapag merong poor anger management, red flag din yon. So, pag-isipan nyo pa. Kayo nga, mag-suggest nga kayo sa comment section, ano sa palagay nyo yung red flag sa isang lalaki? Alam ko meron na akong ginawang video tungkol dyan. Check nyo sa, ano, gagawa na lang ako ng playlist. Let's say siguro, um, Ser Lupheht Love Advice and Tips. <laughs> May ginawa na ako niyan. Mga bagay na ayaw ng babae. So, check nyo yon. Kung naalala ko yun yung Basta panoorin nyo na lang, nandyan yan. Oo. Yung sinot ko yon sa ano, sa abandonadong haunted house. <laughs> Basta yun. So, yan lang muna para sa video na to. Yan yung <laughs> para sa akin, tatlong red flag sa isang lalaki. So, kung may maisip pa ako at kung meron pa kayong maidagdag, gagawa natin ng next video yan, part two. Kayo naman yung sasagot. So, isa-shoutout ko kayo doon. Okay? So, again, shoutout kay Jamela para sa nag-request ng video na to. And medyo mabagal na tong kamay ko dahil ano na, madilim na yata dito. Okay? So, hanggang dito muna. Kung nagustuhan niyo yung video, pa-like naman, subscribe na rin kayo kung bagong daan lang kayo dito sa ating channel. And pa-airing din yung notification bell. So, nag-upload tayo ng mga YouTube tutorials sa mathematics. Yung mga ano ko rin sa M L, <laughs> mga pang-inis na mga gameplay, at yung mga love tips and advice tulad nito. Yan. <clears throat> At tatandaan nyo na sa bawat problema merong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. Dahil darating ang araw, lahat ng to magiging alaala na lang. Kaya samahan nyo akong gumawa ng magandang alaala. Hanggang dito muna. Maraming maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and goodbye for now.